Magandang tanghali guys. Punta tayo ngayon sa pwesto. Tayo ay magpapaikot ng mga sasakyan. Magdadala tayo ng battery. Baka malaglag yung battery natin ha. Nandito sa likod. Napakainit ngayon. Mainit naman ngayon. Pero problema ngayon, init. Dati, ulan. Ngayon naman, init. Sobrang init. Hindi ako nakapag-jacket. Hop, yeah. Go! Hop. Ta. Boom. Ito na tayo sa tapat ng S M. Bunot tayo. Yan. Aakyat na tayo sa ating pwesto sa High four. Ayan, no. Pinatibay na po ang pader. Lagyan na ng barrier. Matibay na to.
Dito po ang aking pwesto. Third floor, bagsakan. Puro prutas, puro gulay. O, yan o. Andito na kami sa aking pwesto.
Nalimutan kita ng isip na ano, na na ang dami ko kasi iniisip.
Anong iniisip mo?
Ay, mga ano ko. Ano ba yan?
<laughs> Bago ba yan? Okay, papakain sa aso? Pakain na sa aso yan?
Hindi, kay Sir Joey yan.
Kala ko ipapakain na sa aso eh. Oo. Ito ang aking jeep, dalawa, papaikutin namin. Ikot ba ba tayo? Hindi na. Battery. Ayun o. Lalaga ng battery. Magkano?
Wala ko yan.
Palis ka na ba? Ba't may dala kang lente? Lusaw yung lusaw yung tampo ko. Galing ng Baguio. Kamatis. Green na green, oh. Green na green, oh. Ang ganda. Parang ano. Ito ang ganda sa video. <laughs> Ang dami niya, no. Galing ng Baguio kaso hilaw tapos yan, oh, lusaw yung tampo. Ang dami niya, no. Pangalan. Ang dami. Lusaw.
Ano, nag-wala na si Juan?
Kaya pala hindi na uwi, akala ikot mo.
Nangyayari sa gulay kapag kagaling ng bagyo. Mga lusaw. Ang sasama, oh. Tulad nito, sayote. Ito, maganda to. Dahil ito ay nasa paso, ang sama din, oh, babad. May mga sugat din, nag, ano, babad sa tubig. Tapos itong kamote, ang kangkong. Ganda naman ang kangkong. Hindi maganda talaga ang gulay kapag kagaling ng bagyuhan. Mais. Ang mamahal na, ang sasama pa. Yung kay parang Dennis na talong maganda, no? Yun na, naka ano. Kaya kasi nung, ay, eh, naka ano kanina.
Alay. Nasaan ba? Sa cellphone.
Ah.
Ha? Ano ko nakita?